And good morning guys. So yung araw mag-ano naman tayo, harvest. So dapat kahapon to kaya lang di natuloy. Hindi ko alam ba anong reason nung nakakuha ng ano namin, ng crops namin. So mamaya, uh, tawag dito, mamaya mag-harvest kami. So sa ngayon, nagpakain kami ng ano, bibe.
Nahiya pa sila sa picture.
Ala, ilang mga din, anong pakatutok ng mga niyan?
Nahiya pa sila sa picture.
<laughs> Ayan sila guys.
Eh, shy pa sila. <laughs>
twenty peraso since na ano sila, napisa. Uh, ni isa walang ano guys, walang nawala.
Oh, dito tayo masasain eh.
It ano pa lang yan, nangingitlog pa lang yan.
Ah, kalo na nang magkay.
Ba, upotang Bisaya mangan. Bisaray pa ini potang kaya na nasisiw. Na may mala ka niyan. Ate kung video ng TikTok din camera eh. <laughs> Hmm. Ayun na, ah, na ito, mama na to. Ang bibi natin malaki guys. Pinakain ko na rin, tsaka yung mga, mga manok. Kasi ando yung pagkain ng, ay lalagyan ng pagkain ng manok sa ilalim. Nilalagyan ko lang ng laman yan. And then, pag nagugutom sila, pumunta sila doon. Medyo mahina silang kumain ngayon. Dahil nga nangingitlog na lahat ng inahin natin. Nangingitlog na sila. So pag gutom na gutom lang talaga, doon sila, doon na sila lalabas. Ayan, pagkatapos kumain ng mga to, naliligo sila. Nagila, ano. Kaya meron silang patubigan doon. Uh, don't worry guys, hindi, hindi nakakapag-produce ng ano yan, lamok. Dahil nga, yan, maka, sa bibi pala makakain na sila. Pangalawa, natutuyo din yan guys. After milang, mga ilang oras, matutuyo yan.
So ayan, ang daming maligoso ng fish pan. So pag pwede na yan, pag matanda na yan guys, spray ko na sila. Ayoko na kamukha last time na nung pinaarara ko, nahihirapan yung nag-aaral sa kapal ng damo. So sprayan natin yan. Ayoko mo nang ano yun, para at least pakinabangan. So ayun guys, nandito tayo sa may Ayala. Ah, San Agustin. Ganun, parang San Agustin. Sa alam ko San Agustin yung banda dun eh. So nasa may seven eleven lang tayo. May kukunin lang na ano si Missus Tapos mamimili na tayo dito. Siguro po pipili. Huwag ka nang lalabas dyan lang.
Opo.
Okay, hintayin na natin.
Wala no?
Alipalitan tayo yata yan. Galunggong, malati.
Pero meron po tayo. Saan
So ayun guys, hindi na tayo pumunta ng mismong bayan. Dahil parehas lang pala ang presyo. Okay. So ayun guys, dumating na yung Kurimaw. Ah, hindi ko sigurado kung dalawa sila. Pero doon ko sila nauna kay Bapang Amor. At nila kay Bapang Amor, dito na tayo, dito na sila. So malamang, sa malamang, sa malamang, <laughs> huli na naman tayo matatapos nito. Sana wag tayong abutan ng madilim na dahil mahirap magpulot ng mais kapag madilim na, hindi mo na makikita din. So anyway, malakas pang kumain yung hindi naming aso ah. Mamaya, tignan nyo kami ni Missus Siya pala, ako dati ko naman din ginagawa, magpupulot kami. And after magpahinga, kakaalmusal lang namin after magpahinga, kuha tayo maligoso dyan.
Kukuha kami pang almusal lang.
Hindi, pang-almusal para bukas. So ayun, habang wala pa nahintayin ko Kurimaw, magkukuha kami maligoso. Pero ako baka anin ko yung mga mulberry din. Ayan, dami, napakarami guys. Yan, ma, yung mag-green green na nakikita nyo yan. Ano, may kasamang ano yan. May kasamang damo. Pero halos maligoso yun guys, lalo dito sa gitna. Pag tumanda yan, isprayan ko. Dahil ayoko talagang kamukha ng dating kakapalan damo natin. O kakapalan damo dito sa fish pan natin.
By April, second week, eh, third, last week of April, ganyan. Uh, start na kaming land preparation. Hopefully, first week of, of May, makapag, uh, ano tayo ng tilapia ulit. Ayun guys, magkuha na tayo ng maligoso. Medyo bata pa eh. Medyo bata pa. Kaya nabutan na kami ng mainit oh. So mamaya na lang. Ay, kukuha kami pang ano lang siguro na han. Ulam-ulam no. Loko kami kidamot. Oh, video mo kami. Si Ma.
Kanilang kakanan nga sa
Makulong li. Hmm, maguguntingan mo mukha niyan ano.
Na? Pero pagbibenta silang amo takay. Ano yung makalinis na lang. Aray. Maano di pa rin.
Ano yan sabihin? Kaya na ka.
Ay,
So ayun guys, natapos na kay Bapang Amor. So nandito na siya kay Kuya Lay dito sa ano, uh, tabi natin. Andun na yung Kuremaw.
Ano yung ginagamit nila? Yung luma, hindi yung bagong pang ano. Marami tayong pupulutin na ano nito. So tingnan natin kung wala siya nagpupulot, baka kuha tayo magpupulot natin. Para may makasama tayo. <clears throat> Ay guys, deng sugit ang mga riyado.
Mhm. Yung tako may merienda ba? <laughs> Sorry.
Kaya kailangan pampasikod.
Mga regla ni tagya ka itong
So ayun guys, patapos na yung kay Kuya Joel. Tingnan natin, ito na lang natitira niya dito. Pero sa susunod wala, wala dito, ano, diretso na lang yan. Dahil nagpasuka na kami. Ito na lang dito niyan. Sampitak. Tapos yan sa atin na. Mm-hmm. Kumuha na rin tayo ng magpupulot, pandagdag, dalawa. Para hindi na tayo sasama hanggang dun.
Kapag kakalaunan kaya din eh.
So yun guys, ah, uh, doon na siya sa atin. Pabalik na siya niyan. Ah, uh, balik lang natin itong ano, kakaryada.
Bali, kailangan to. fifty-nine na. Baka bibi. Matimbang la naman.
Oo.
Ito, yari nora ka Miller.
So ayun na nga guys. <laughs> Madilim. Uh, ginabi tayo. So ayun na yung mga palay natin. Ayan yun. Yun. Um, babalik pa yung truck. Kaya lang ba, two hours pa daw, di alas otso. So ayun, darating pa, ay two hours pa daw. So di pa sigurado yun kung two hours talaga, magdidepende pa sa biyahe. So antay tayo dito, pero baka makiusap naman tayo kay Kuya Joel para hindi tayo gabihin. Uwi rin tayo kasi na Mabalacat ngayon dahil may pasok si Spade. So punta muna tayo dito kina tita.